Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong chicks, ay chicks, uh, tattoo na naman pala ang <laughs> tatatuan natin ngayon mga idol, no? So shout out nga pala sa ating client na si Ma'am Lily at syempre shout out din sa nag-refer sa kanya para sa akin siya magpatato, uh, si Idol Ma'am Yumi. So yon, napaka-solid nating client yan si Ma'am Yumi. Tapos hindi pa nakontento mga idol, nagbigay pa siya ng client sa akin. So yon, maraming salamat Idol Yumi. So yon, ang request nga pala ng ating client na si Ma'am Lily ay yung ano, uh, butterfly sa may bandang likod niya mga idol, sa sa may hips yata, gitna, ay, anong tawag doon? Ah, basta sa hips, sa may likod yan. So yung ginawa namin dito mga idol is nag-send siya ng design sa akin at syempre medyo tabing, medyo ano yung butterfly, so tayo na yung nag ano, uh, nag-arrange mga idol para gumanda siya mga idol. So yon, at request ni Idol uh, Ma'am Lily na uh, lagyan ng kulay. So yon, kaya ginawa ko naman mga idol. At syempre dalawang needle lang yung ginamit natin dito, dalawang size lang, uh, three R L at saka uh, nine R M. So at syempre yung brand pa rin na ginamit natin dito mga idol ay yung nag-iisang sponsor natin, yung ating Big Waps Tattoo. So yon, napakalupit na needle mga idol, uh, napakaganda gamitin at napakatalim at napakatagal mapurol mga idol. So solid talaga gamitin ang Big Waps cartridges. So yon mga idol. At syempre dyan na part mga idol, medyo nasasakitan na si Ma'am Lily dyan, kaya dinadahan-dahan ko lang. So yon, yan si Ma'am Lily mga idol. At syempre after two hours of session mga idol, so yan na yung aming final result. So grabe mga idol, two hours of session. So dalawang oras lang yan mga idol. At syempre munti ka nang hindi natapos no mga idol kasi nga uh, talagang nasasakitan na, oh, nasasaktan na si Ma'am, uh, Ma'am Lily. So yon mga idol. At syempre uh, yon, sa pasalamat din tayo sa ating sa ating sponsor. <laughs> Yun lang. Okay.